Tanya, tingnan mo yung pogi sa kabilang table. Kanina pa nakatitig sa'yo.
Sino ba?
Ayun oh, 4 o'clock mo. Yung naka-checkered na blue na polo. Kanina pa talaga yan.
Ito talaga. Baka naman napatingin lang. Umorder ka na nga, mamaya mahaba na pila. Dito lang ako para may mesa na tayo.
Naku, baka hindi makapagpigil yan at tabihan ka. Ay!
Cheska, tumigil ka nga. Marinig ka, nakakaloka ka.
Oh, tingnan mo nga. Kanina pa tapos kumain, hindi pa rin umaalis. Nakatitig pa din sa'yo.
Baka may hinihintay.
Sinong hinihintay? Iniwan na nga siya ng kasama niya, oh.
Cheska, wag mo na nga masyadong problemahin, nakakainis ka.
Uy, nako-conscious. Ang liit ng subo. Kunwari, makipot ang bibig.
Cheska, ano ba?
Yee!
Sabi ko sa'yo, ipabalot na lang natin eh. Tignan mo, punong-puno tong karinderya.
Lunch break na kasi. Ayun, may mesa pa dun sa dulo. Takbuhin ko na para may mesa tayo. Order mo na lang ako ah.
Pwede makishare? Mag-isa lang naman ako.
Sige, sige, oo naman. Upo ka. Jessica nga pala.
Edward, lagi rin kayong kumakain dito, no?
Oo, ang sarap kasi ng luto ni Aling Ising eh. Mura pa.
Kasama mo yung friend mo?
Si Tanya? Oo, ayan. Oh, parating na. Nag-order lang kasi.
Hi, Tanya.
Ay, hello.
Tanya, si Edward. Wala nang maupuan kaya nakishare sa table natin. Edward, order ka muna ha. Dumadami yung tao, baka maubusan ka ng pagkain.
Sige, sige. Order muna ako, ah.
Alam mo, Cheska, nakakainis ka talaga.
Eh bakit ako na naman? Ano kasalanan ko?
Bakit mo dito pinaupo yun?
<laughs> Parang ewan to. Hindi ko naman tinawag yun tapos pinaupo dyan. Siya yung lumapit. Wala kasing maupuan. Pwede daw bang makishare? Ang sama naman ng ugali ko kung itataboy ko, di ba?
Okay lang kayo?
Oo. Pinagtatalunan lang namin itong si Tanya kung ano yung pinagkaiba ng apritada sa menudo.
<laughs>
<laughs> Kain na tayo.
Uy, Edward! Baka masanay kami ha. Wag na wag mo na uulitin to.
Ang alin ba?
Yung pagdating namin dito may mesa na. Hindi lang yun. Nakahain na yung mga paborito naming ino-order. Tapos, bayad na lahat.
Sus, wala yun. Ikaw talaga, Cheska. Tanya?
Uy, Tanya! Kinakausap ka ni Edward.
Oh, yes?
Nabusog ka daw ba?
Oo. Salamat, Edward, ah. Ang tagal mo naman, Cheska. Kinain na ng large intestine ko yung small intestine ko sa gutom.
Eh paano naman kasi, ang arte niyo po. Pwede naman tayong kumain dun sa karinderya gaya ng lagi nating ginagawa simula nang ma-hire tayo dito. Ngayon, ayaw mo na.
Eh, nakakaasiwa naman kasing Edward na yun.
Ay, speaking of Edward, hiningi pala yung mobile number mo.
O, tapos?
Eh di binigay ko.
Cheska naman! Bakit mo binigay?
O, bakit? Hindi ba pwede?
Cheska!
Mabuti pa, pumunta na ako sa pantry. Ako na maghahanda nitong tanghalian natin. Uy, pangiti-ngiti. Sino ang ka-message, Aber?
Si Edward.
Sabi ko na nga ba eh. Ano sabi?
Susunduin niya daw ako mamaya after work. Anong sasagot ko?
Ito naman kung makareact. Akala mo niyaya ng magpakasal. Eh di magpasundot hatid ka. Mabuti nga at di ka uuwing mag-isa.
Salamat, Edward, ah. Hindi na kita iimbitahan sa loob. Ang gulo ng bahay namin eh.
Okay lang. Mahalaga, safe ka.
Salamat ulit. Ingat ka pa uwi. Cheska?
Yes, girl!
Niyaya ko ni Edward lumabas. Sasama ba ako?
Bakit naman hindi?
Baka marip ako eh.
Ay, wow! Grabe ka naman, sis! Ang bait-bait ni Edward. Buong linggo kanyang hinahatid sa inyo.
Sabagay, sabihin ko na lang lunch over the weekend para maliwanag pa.
Oo. Saka, isama mo yung mga parents mo para talagang safe na safe ka. Ganun!
Nakakainis to.
<laughs> Grabe naman, Edward. Anong okasyon? Parang ang mahal-mahal naman dito.
Di naman. Ito nga pala, para sa'yo.
May pa-chocolates at pabulaklak ka pa. Feeling ko tuloy Valentine's.
<laughs> Feeling ko rin eh. Alam mo, masaya kasi yung puso ko tuwing nakikita kita. Talaga ba, Tanya?
<laughs> Gusto mo ba bawiin ko?
Siyempre hindi. Pero gusto ko lang marinig ulit.
Ayoko nga, nahihiya ako.
Sige na, please.
Mahal na din kita, Edward. Oh, masaya ka na?
Masayang masaya.
Bakla ka ng taon, Tanya! Totoo ba?
Oo nga.
Aba, kailan pa?
Mag-iisang buwan na. Hindi ko lang sinasabi sa'yo, baka ma-jinx.
Ganun? Oy, baka nakakalimutan mo. Sa akin nagsimula ang love story nyo. Lokang to? <laughs>
<laughs> Libby? Ikaw ba yan?
Uy, Cheska girl! Long time ah. College pa tayo huling nagkita. Kamusta ka na, sis?
Oo nga, orgmates kasi tayo dati. Ayos naman ako. Ganitong oras ka din nagsisimba?
Yes. Para walang masyadong tao, you know. Mag-isa ka lang din ba?
Hindi, kasama ko yung boyfriend ko, nag-CR lang. Oh, eto na pala.
Edward? Si Edward ang boyfriend mo?
Oo, magkakilala kayo?
Magpinsang buo.
Magpinsang buo. Una na kami, Libby, ah.
Sige, Tanya, tawagan kita ah.
Hello, Libby?
Tanya girl, may sasabihin ako sa'yo.
Ano yun?
Tanya, si Edward. Niloloko ka nun, girl. May ka-live-in yun.
Ha?
Oo, girl. Kasal na lang ang kulang sa kanila pero matagal na silang nagsasama.
Ganun ba, Libby? Salamat ha. Salamat at sinabi mo sa akin.
Grabe naman pala yung si Edward. Kung titingnan mo, akala mo pagkatino-tino, nasa loob pala ang kulo. Oh, eh ano ang sinabi nung kinumpronta mo?
Walang nasabi. Kahit isang salita. Kahit isang letra. Ano pa bang ibig sabihin nun?
Eh di totoo nga, may ka-live-in nga siya. Tama lang na nakipaghiwalay ka, Tanya.
Oh, Cheska, akala ko uuwi ka na.
Uuwi na nga. Bumalik lang ako para sabihin sa'yo na hinihintay ka na naman ni Edward sa baba.
Maghintay siya hanggang mamuti ang mga mata niya.
So, OTY ka na naman ngayon?
Oo, isusubsob ko muna ang sarili ko sa trabaho. May mangyayari pa sa buhay ko. Pakisabi na lang sa guard, tawagan ako pag lumayas na.
<laughs> O sige, ingat pauwi ha. Pa-deliver ka ng pagkain kapag nagutom ka.
Dear Love, madami pang paghihintay na naganap. Maraming beses din niya ako pinuntahan sa bahay para kausapin, pero hindi ko siya hinarap. Sabi ko sa sarili ko, mapapagod din siya ng kahihintay at kahahabol. Nangyari naman. Isang araw, wala na siya. Hindi na nagparamdam. Yung huling message niya, ako daw ang mahal niya. Kesyo ako daw ang gusto niyang pakasalan. Hindi daw niya ako makakalimutan. Pero ayoko naman kasing magmahal ng may masasaktan. Huling balita ko, kinasal na sila nung ka-live-in niya. May anak na nga yata? Sana lang, masaya siya. Kahit kailan, pipiliin kong magmahal ng wala akong kaagaw. Gusto ko wala akong kahati. Gusto ko yung walang nasasaktan. Sabi nila, may inilaan ang Diyos sa bawat isa sa atin. Hihintayin ko yung para sa akin. Wala namang mali sa umibig. Minsan lang talaga, nagkakamali tayo ng iniibig.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! <laughs>